Huwag munang magbisyo. Ituon muna yung sarili nila sa pag-aaral.
Basta mag-aral, kung ano yung pagsikap ng magulang, ganun sila kung paano sila mag-aral.
Pala obligasyon ng bilang magulang ang makapag-aral sila kasi yun lang naman ang tanging yaman ng magulang para sa kanila.
Kung tutusin, simple lang ang hiling ng magulang sa kanilang mga anak, ang makapagtapos ng pag-aaral. Pero sa hirap ng buhay ngayon, seryoso ang usapin kung paano nga ba maabot ang diplomang minimithi. Lalo na kung ang nakapaligid sa iyong anak ay isang lipunang masama ang impluwensya. Ito ang nagtulak sa Remate Expose na silipin ang kalagayan ng mga estudyante ngayon sa labas ng kanilang tahanan. Sa popular na University Belt sa Manila, nag-ikot-ikot ang aming surveillance team. Unang pinuntirya ng aming grupo ang kumpulan ng mga estudyante na ito sa may Navarra Street. Likod lamang ito ng University of Santo Tomas. Ano kaya ang meron? At tila abalang-abala kayo dyan, ha? Ang aming asset, bit-bit ang spy camera. Hindi nag-atubili na pasukin ang nasabing lugar. Ilang sandali pa ay tumambad na sa amin ang mga estudyante na ito na busy-busy sa kakatumbok ng bola ng bilyaran. Lagot kayo! Mga magulang, alam niyo ba na ang perang inyong pinagpaguran sana para sa pag-aaral ng inyong mga anak ay dito po sa Dapitan Recreational Hall o ang bilyarang ito lang ang nakikinabang? Abay, hindi na nahiya itong mga estudyante nito. Kontento na sana kami sa aming dokumento ng lantarang pagbubulakbol ng mga estudyante dito nang may nakapagbulong sa amin na meron pa raw isang problema sa University Belt. Agad namin bineripika ang nasabing sumbong. At sa tapat na tapat lang ng eskwelahang ito ay sinadya namin ang Balay Music Lounge. Ito raw naman ang tambayan ng mga manginginom na mga estudyante dito. At sa pagpasok nga ng aming surveillance team sa itinuturong student bar ay positibo. Mga naka-uniform na estudyante ang nakatambay at nagiinuman dito. Mga magulang, basta maigi at baka isa na ang mga anak ninyo sa aming nabidyohan. Teka, teka, eh paano hindi madedemonyo ang mga estudyante na pumasok sa inyong mga lugar? Gayong ilang di pa lamang ang layo ninyo sa kanilang eskwelahan.
Kaya naman kami na mismo ang nagsiyasat at kung meron bang nilalabag na batas ang operasyon ng mga establishmentong katulad ng Balay Music Lounge at Dapitan Recreational Hall. At di nga kami nagkamali dahil ayon sa Republic Act No. 1224, papahintulutan lamang na makapag-operate ng lokal na pamahalaan ang mga ganitong uri ng negosyo tulad ng nightclubs, pavilion cabarets, at kung may 200 metro naman ang layo nito mula sa mga eskwelahan. Habang 50 metro naman ang nakasaad sa batas na dapat na layo ng isang bowling alley at bilyaran at mga school bars. Ganun naman pala eh. Eh, bakit kayo nandyan sa tapat at likod lang ng eskwelahan na yan? Paging Manila Mayor Alfredo Lim, buksan ang inyong mga mata. Mukhang nakatulugan na yata ng inyong tanggapan ang mga ganitong problema ng inyong lungsod. Lumalamya na po yata kayo sa agenda ninyong kamay na bakal sa pagpapatupad ng batas dahil malaya pa rin nakakapag-operate ang mga negosyong ito. Sana'y kaawaan ninyo rin ang mga magulang ng mga estudyanteng ito na walang ibang hinahangad kundi mabigyan ng edukasyon ang kanilang anak kahit pa malala ang isyu ng kahirapan sa ating bansa.